Meron pong hula ang Biblia na magkakaroon ng pagluwalhati at paglilingkod sa Diyos. At gusto ko pong balikan sandali ang ilang talata para maiugnay natin sa ating pag-aaralan ngayong gabi. Doon po sa Malakias Kapitulo 1, versikulo 11. Meron ganitong pahayag dito ang hula ng Panginoon. Pakinggan niyo po.
Sapagkat mula sa sinisikatan ng araw hanggang sa nilulubugan niyaon, magiging dakila ang aking pangalan sa mga Hentil, at sa bawat dako ay paghahandugan ng kamangyan ang aking pangalan.
Ang sabi ng Diyos, mula ang wika sa from the rising of the sun unto the setting thereof, my name shall be great among the Gentiles. Mula sa sinisikatan ng araw hanggang sa nilulubugan niyaon, magiging dakila ang aking pangalan sa mga Hentil. Kung gusto ko pong mapansin ninyo ang hulang ito, na ang pangalan ng Diyos magiging dakila among the Gentiles. Hindi ho kasama rito ang Israel. Ang tinatawag pong Hentil o Gentiles sa Biblia, yung labas na sa Israel. Maaalaala natin na ang unang lingkod ng Diyos ay ang Israel. Ang unang bayan po na naglingkod sa Diyos ay ang Israel. Ngayon, ito'y hula. Maglilingkod naman sa Diyos pero hindi sa Israel. Nasa dako ng mga Hentil. Para liwanagin, puntahan po natin ang 8:41 ng unang hari. Pakinggan niyo po ang nakasulat.
Bukod dito'y tungkol sa taga-ibang lupa na hindi sa iyong bayang Israel, pagka siya'y magbubuhat sa isang malayong lupain dahil sa iyong pangalan, sapagkat kanilang mababalitaan ang iyong dakilang pangalan.
Ayun. Meron hong mga taga-ibang lupa, partikular hindi sa Israel, makakabalita ng dakilang pangalan ng Panginoon, ang sabi sa Biblia. Sino kaya ngayon sa mga existing denominations dito sa Pilipinas? Yung mga sa Diyos. Gusto niyong makilala, mga kababayan? Yung samahang sa Diyos, ayon dito. Oh, wag natin papangalanan. Lagyan lang natin ng mga palatandaan, kayo na umalam. Payag ho kayo? Kailangan ng Diyos ang magsabi. Bakit? 10:18 ng ikalawang Korinto. Pakinggan nyo nakasulat.
Sapagkat hindi subok ang nagtatagubilin sa kanyang sarili, kundi ang ipinagtatagubilin ng Panginoon.
Oh, hindi subok yung nagtatagubilin sa sarili, kundi yaong ipinagtatagubilin ng Panginoon. Hindi ko mo sinabi mo na ikaw ang totoo, totoo ka na nga. No. Iba yung sabihin mo na sa Diyos ka. Pakinggan nyo. Ibang yung sabihin mong sa Diyos ka kaysa sabihin ng Diyos na Kanya ka nga. Amen? Eh, meron mga sabi na sabi, sila raw eh sa Diyos eh. Pero manluloko. Pakinggan nyo.
Sapagkat sa gitna ng aking bayan ay nakakasumpong ng mga masamang tao. Sila'y nagbabantay, gaya ng pagbabantay ng mga mamimitag. Sila'y nangaglalagay ng silo, sila'y nanghuhuli ng mga tao. Kung paanong ang kulungan ay puno ng mga ibon, gayon ang kanilang mga bahay ay puno ng karayaan, kaya't sila'y naging dakila at nagsisiyaman.
Di, mga pastor, nagpapayaman, ano? Masasamang tao yan, nagpapayaman, nanghuhuli ng mga tao para magpayaman. Eh sila ba, nagsasabi ba silang hindi sila sa Diyos? Mikas 3:11.
Ang mga pangulo niya'y nagsisihatol dahil sa suhol, at ang mga saserdote niya'y nangagtuturo dahil sa upa, at ang mga propeta niya'y nanganghuhula dahil sa salapi. Gayon may sila'y sasandal sa Panginoon at mangagsasabi, hindi baga ang Panginoon ay nasa gitna natin?
Kita nyo, manluloko na eh, pero sumasandal pa sa Diyos. Dinadahilan pa ang Diyos. Sila ika'y nagtuturo dahil sa upa. Gayon may sasandal sila sa Panginoon at magsasabi, di ba ang Diyos nasa gitna natin, ano? Ayan. Unang tanungin natin, kailan lilitaw yung sa Diyos? Di ba mahalaga yung time element, ano, mga kababayan? Pakinggan nyo. Sa isang talata ng Zacarias 8, versikulo 7.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
Hindi ho ako may sabi niya, no? Ang may sabi niya, the God of hosts, the God of Israel. Ano ang sabi niya?
Narito, aking ililigtas ang aking bayan sa lupaing silanganan at sa lupaing kalunuran.
Ayan. Sabi ng Diyos, ililigtas ko ang aking bayan sa lupaing silanganan. O di magkakaroon talaga ng bayan ng Diyos sa lupaing silanganan. Tatanungin ko kayo uli, mga kapatid, wag naman hong maging masama sa inyo. Nasaan ho ba ang Pilipinas? Di ba nasa silanganan? Sabi ng Diyos, magliligtas siya ng kanyang bayan sa silanganan. Tanong, kailan magkakaroon ng bayan ng Diyos sa silanganan? Ho? Kailan magkakaroon ng bayan ng Diyos? Ito ba nung araw pa, nandun na? Kagaya nung inaagaw-agawan nung iba? Kami ka ang una. Kami na noong pampanahon ng mga apostol, lumitaw na kami. Sabi naman ng isa, kami lumitaw sa bagsik ng hula.
Kaya, si kapatid ay lumitaw noong 1914 kasabay ng digmaang pandaigdig sa bagsik ng hula. Eh, kailan ito mag-uumpisang umiral? Pakinggan nyo, sa Jeremias 30:24.
Ang mabangis na galit ng Panginoon ay hindi darating hanggang sa maisagawa at hanggang sa kanyang maisagawa ang haka ng kanyang puso. Sa mga huling araw ay iyong mauunawa.
Meron ng tinutukoy, mga huling araw, mauunawa. Ano ang mangyayari pag naunawa na? Basa.
At kayo'y magiging aking bayan at ako'y magiging inyong Diyos.
Ayan. Magkakaroon ng bayan ng Diyos sa mga huling araw. Pagka naunawa yung kasulatan, magiging aking bayan kayo, ako'y magiging inyong Diyos, sabi ng Panginoon. Kailan mauunawa? Sa mga huling araw. Ngayon, tanong. Sa Biblia, oh, ano yung tinutukoy na sa mga huling araw ay may mauunawa at magkakabayan ng Diyos? Sa Biblia, anong kahulugan nun?